Sa layuning mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipinong nasa malalayong komunidad at mga lugar na tinamaan ng gulo, namahagi ang PCSO ng higit 200 ambulansya sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Iyan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Isa sa mga itinuturing na typhoon-prone provinces sa bansa ang lalawigan ng Isabela. Kaya mahalaga sa probinsya ang pagkakaroon ng sapat na ambulansya na mabilis na tutugon sa medikal na pangangailangan ng mga naapektuhan ng bagyo o anumang health emergency sa lugar. Ang good news, namahagi ngayong araw ng higit 200 patient transport vehicles o ambulansya ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Kabilang sa nabigyan ang bayan ng Quirino at San Manuel, Isabela.
Sa bayan po namin ng San Manuel, very limited yung aming capacity to transport patients. Yung aming RHU, iisa lang yung ambulance. Yung MDRRMO namin, merong dalawa na. Kaya ito napakalaking tulong po nung nakuha namin tulong mula sa PCSO.
Sabi ni PCSO General Manager Mel Robles, ang kanilang pagbibigay ng ambulansya ay pagtupad sa kanilang layunin na mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino na nasa mahirap na komunidad, liblib na lugar at tinamaan ng gulo.
We hope sa pamamagitan nito ay maibaba natin ang serbisyo ng pamahalaan sa lahat ng mga mamamayan. Yung kumpleto po ito, merong stretcher, may oxygen, merong device for getting the BP, at may wheelchair pa. No? So more or less the basic things na kailangan ay naririto po.
Hindi po lahat ng mga nagpapa-schedule ay na amin po na napapaunlakan ng slot dahil nga po sa kulang, kulang na kulang po kami sa ambulance po talaga. Sa ngayon po ay malaking katulungan po itong naragdag naming isang ambulansya para din sa ganon makamit na po ng mga humihiram na magkaroon po sila ng gagamitin sa bawat emergency.
Bawat PTV ay nagkakahalaga ng higit 2 milyong piso. Sa susunod na taon, target ng PCSO na makapagbigay ng higit 1,000 ambulansya. Dodoblehin rin sa 4 na bilyong piso ang charity fund. Kaya hinihikayat ang ahensya na suportahan ang mga palaro ng PCSO kung saan kumukuha ng pondo para sa kanilang mga charity program. Sa harap ito ng paglitaw ng mga iligal na palaro na hindi na nga nagbabayad ng buwis, hindi pa tumutulong sa kapwa.
You cannot compete dun sa illegal kasi wala naman tayong ilalaban na gano'n eh. Because we are here primarily for charity. Kaya lagi kong sinasabi, ang panlaban nyo lang dyan Yung ating slogan na sa bawat taya may kawang gawa. Importante po yan.
Samantala, kasunod ng hacking incident na nangyari sa Facebook account ng PCSO, tiniyak ng ahensya na iniimbestigahan na ito at hindi na mauulit. Tanging social media account lamang ang napasok at hindi ang sistema ng PCSO na pinahigpit pa ang seguridad sa ngayon. Clazel Pardilla para sa Bayan.